Di ba halatang halata, nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. Eh samantalang yung mga namimigay sa kanya, talagang welcome na welcome, talagang igugugol niya yung maghapon o magdamag niyang oras.
Naglabas ng saloobin si Mystica sa viral food sensation na si Diwata, saan niya'y malaking ipinagbago ng ugali nito dahil sa kasikatan. Pagbabahagi ni Mystica ay na-turn off siya sa inasal ni Diwata sa isang vlogger na nagpapa-shoutout lamang ngunit ipinahiya ni Diwata. Sana raw ay maintindihan ng pares owner na pumupunta ang mga tao sa kanyang paresan dahil sa kanya at sa kanyang naging imahe sa social media na umangat sa buhay mula sa kahirapan. Sana din daw ay maisip ni Diwata na habang sikat pa siya ay pangalagaan niya ang mga taong tumatangkilik sa kanya. Dahil kung ano man ang tinatamasa niya ngayon ay malaki ang naitulong ng mga vloggers. Dagdag pa ni Mystica ay lumaki na ang ulo ni Diwata. At hindi na nakakakilala ng mga taong tumulong sa kanya noon at ito ang mga vloggers. Nadismaya raw siya kay Diwata sa pagbabagong ito sapagkat hindi raw nito alam na malaki ang kanyang utang na loob sa mga vloggers na dumarayo sa kanyang pwesto. Sigurado raw na babagsak ang isang tao kapag ganito na ang ugali. Inalmahan din ni Mystica ang mga komento ng netizens na wala naman raw siya sa paresan ni Diwata para makita ang tunay na sitwasyon. Aniya ay marami ng videong kumalat na nagpakita kung paano tratuhin ni Diwata ang mga taong nais magpa-picture sa kanya. At diretsahang sinasabi nito na wala siyang panahon magpa-picture. Dagdag pa ni Mystica ay sa itsura ni Diwata ay nandidiri na ito sa mga nagpapapicture. Samantalang ang mga pumupunta raw na nagbibigay sa kanya ng kung ano-anong regalo ay malugod niyang wini-welcome at pinaggugugulan ng oras. Pahayag ni Mystica, ang itsura niya mukhang nandidiri na siya sa mga nagpapapicture. Diba, halatang halata na nandidiri na siya sa mga nagpapapicture, samantalang iyong mga namimigay sa kanya, talagang welcome na welcome, talagang igugugol niya ang maghapon o magdamag niyang oras, pero yung mga tao na pumupunta doon para sila ay pipila at papatronize sa kanyang negosyo, baliwala na lang sila. Hindi niyo napansin yun? Tingnan niyo lahat. Tumaas na talaga ang ere niya at lumaki na talaga ang ulo niya. Noong una raw ay sinabi niya na humahanga siya kay Diwata, ngunit kalaunan ay nakikita niya ang mali kaya sinasabi lamang niya ang totoo at real talk lamang ang kanyang paglabas ng saloobin. Nilinaw din niya sa mga netizens na nagsasabing naiinggit lamang siya kay Diwata. Aniya ay wala itong katotohanan, ang nais lamang niya na malaman ni Diwata na may mga nagagawa na itong hindi maganda, lalo na ang mga vloggers at customers na napapahiya na niya. At inaatupag na lamang niya yung mga taong nagbibigay ng regalo at pera. Maari raw itong ikabagsak ni Diwata, sapagkat kung paresan lamang ang pag-uusapan ay maraming paresan na maaaring puntahan ng mga tao na hindi na kailangan pang pumila at maghintay ng ilang oras.
Baliktad raw ang prioridad ni Diwata dahil mas mahalaga sa kanya ang negosyo kaysa sa mga tumatangkilik na tao.